Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang plano pa nga na po ng Philadelphia 76ers na kumuha ng bagong superstar. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang naging laro ng Los Angeles Lakers laban sa Chicago Bulls. Katulad nga po mga katrops ng inaasahan, maganda pa rin naman nga po ang kalagayan ngayong season ng Philadelphia 76ers bilang ikatop 3 nga po nila sa standings ng Eastern Conference. At dahil nga po magkakalapit lamang record dito ng mga teams, ay malaki pa nga po ang kanilang pag-asa na makaangat pang lalo sa standings kapag nagtuloy-tuloy pa ang kanilang panalo. Pero kahit man nga po isa na ang 76ers na may pinakamalakas at pinakamalalim na lineup ngayong season, ay hindi pa rin naman nga po sila dito kontento. Sa katunayan, isa pa rin nga na po sa mga plano ngayon ng kanilang front office ay makakuha pa ng at least isang bagong superstar na available sa loob ng trade market na siya magpapalakas ng kanilang kupunan. Pero syempre hindi rin naman nga na po basta-bastang gagawa ng malakihang move ang 76ers since ayaw na rin naman nga po nilang masira pa ang chemistry ng kanilang lineup. Kaya as of now nga po mga katrops, ay nag-oobserba muna nga po sila sa mga posibleng superstar na pwede nga po nilang makuha ng libre. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa naging laro ng Los Angeles Lakers laban sa Chicago Bulls. Bago pa man nga po mga katrops magsimula ang kanilang laro, ay inanunsyo na nga po ni Coach Darvin Ham na gagamitin ulit nga po nila dito ang kanilang original na lineup sa pagbabalik at paglalarong muli ni LeBron James matapos siyang mawala ng isang game sa kanilang kupunan. At sa kabutihang palad rin naman nga po mga katrops, ay naging maganda rin naman nga po kahit papano ang simula ng kanilang mga players matapos maagang mag-init ang shooting ni na Austin Reaves at D'Angelo Russell na sinamahan pa ng magagandang pick and roll play at ball movement na ginagawa ng kanilang team, lalong lalo na ni Anthony Davis at LeBron James na mas naging agresibo ngayong araw. Pero hindi rin naman nga po agad-agad nagpapatambak ang Bulls, gayong sinikap pa rin nga po nila Coby White at DeMar DeRozan na maidikit ang kanilang score gamit ang kanilang mid-range shooting at pagsalaksak sa ilalim ng basket. Ngunit bago pa man nga po magtapos ang second quarter ng kanilang game, ay nagkaroon muna nga po ng matinding scoring run ng Lakers na sinimulan ng pag-init ng shooting nila D'Angelo Russell at Rui Hachimura na sinabayan pa ng paghigpit pang lalo ng depensa ng Lakers sa pangunguna nga po ni Jared Vanderbilt. Dito na rin naman nga po nag-collapse biglang depensa ng Bulls na siyang rason bakit umakyat agad sa 16 points ang kalamangan ng Lakers pagdating ng halftime. At sa pagpunta nga po mga katrops ng third quarter, ay pinagpatuloy nga po ng Lakers ang kanilang fast pace sa opensa, magandang ball movement at mahigpit na depensa sa pangunguna nga po ng napakainit na shooting ni D'Angelo Russell na naging unconscious pagdating sa 3-point line, habang ang Bulls naman ay wala nga po ditong masyadong naisasagot matapos sila mag-struggle sa kanilang shooting Kaya ito na nga po ang rason bakit lumobo na sa 20 plus points ang kalamangan ng Lakers. Pero sa pagpunta nga po ng fourth quarter, ay sinubukan na rin naman nga po ng Bulls na humabol nang magsimula ng maging agresibo si DeMar DeRozan at Nikola Vucevic sa pagdrive sa ilalim ng basket. Ngunit hindi rin naman nga po nila kinaya ang naglalagablab na opensa at shooting ng Lakers matapos magsimula na rin nga pong umarangkada si LeBron James at Anthony Davis. Kaya sa huli nga po ay nakuha na ng Lakers ang panalo na siya nagpaangat sa kanila sa 23 wins sa 23 losses sa standings ng Western Conference.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.